Hey, what's up mga bro? So, wala nyo ako nasan nyo, saan ako <laughs> ngayon? Ayan, so nandito tayo ngayon sa Batangas City. As you know na, nasa bakasyon ako ngayon. And plano ko na maglabas ng motor dito sa motor trade. <laughs> Ayan. Motor trade lang ang malakas. Baka motor trade yan. So ayan, plano ko na maglabas ng motor para magagamit natin ngayong bakasyon natin. And magbabike pa ba ako? So, posible na magbike pa rin ako. Pero sa ngayon, dahil medyo tagulan dito sa ano, ngayong uwi ko. So baka ano lang muna, magmumotor lang muna tayo. Motor gaming muna tayo. So, tingnan natin kung ano yung mailabas ko mamaya dito and kung maayos yung unit na mailabas natin. Ilalabas natin. And yun, samahan nyo ako sa mga rides na magaganap pagkatapos nito sa loob ng bakasyon ko. So, yan, sa Motor Trade tayo Batangas. So yun mga bro, samahan nyo ako mamaya at tingnan natin kung ano makakuha natin. Let's go!
Yan ang napili nga pala natin dito ay yung Honda CRF 150L. Isa itong dirt bike. Yung mga pang off-road na bike to ay road legal din. Dahil nga may katangkaran tayo ay kailangan natin din ng matataas na motorbike. So yan, ito napili natin. Honda CRF 150L. At kagad nga ay pinadala natin sa maintenance area nila para ma-maintain at makita kung anong mga meron dito sa motor na to. At kapag okay na ay magpipirmahan na tayo ng kontrata. So yan, si Kuya ay medyo busy pa doon sa isang motor. Kaya ito ngayon ay naghihintay pa tayo. Inip na inip na ang person. Ito nga pala motorbike na ito ay pre-owned, ay yung tinatawag lang repo. Kaya ito napili ko is meron na nga itong plaka kung makikita natin, and kailangan na natin magamit. Kung yung mga brand new hindi natin magagamit kagad. At dahil na rin sa pakatagalan ng pagpoproseso ng mga dokumento is inatake tayo ng boredom natin. Ito ang person at may pasakay-sakay na sa kanyang motor. Alam mo yung kanya na nga, hindi pa naman nakapirma ng kontrata. So yan, ang person, no? Sanjo, ikaw ba yan? <laughs> Napakaangas! Ayan, ang person, sinipat-sipat na nga. At yung aking cameraman is pinatayo-tayo pa yung aking camera. Kaya tuloy ito, naging vertical yung ating kuha. Talaga namang napakaangas itong Honda CRF 150L. And yan, kapag sinakyan natin, nag-iibang aura natin, nadatingan ng person. So bali, abangan nyo ang bike check o yung motorbike check ng motor na to sa YouTube channel natin, and i-share din natin.
At dito nga sa punto na to ay pinapipirma na tayo ng kontrata, sa wakas lumabas din. Akala mo naman ay pumipirma na kontrata sa ABS-CBN ng person. So ayan, perma-perma lang ang person hanggang matapos natin ito at nang tayo makauwi na dahil uwing-uwi na ako, motor na motor na pala. So ayan, tuloy lang ang ating mga perma. And yan, walang magawa yung ating cameraman, pinaikot-ikot na naman yung camera natin, gustong hiluhin ang ating viewer. So ayan. At sa sobrang dami na ng ating dokumento pinirmahan, nagbalo-baluktot na nga yung perma natin. At yan, pinapipirma tayo na atin ng parang attestation na magkakaiba yung ating stroke ng perma. So yan ang person. Napagalitan na ni ate. Ayusin mo daw yung perma mo. Kung kukuha nga pala kayo at maglalabas kayo ng motor is kailangan dagdagan yung inyong mga pasensya dahil medyo matagal pala ang proseso ng paglalabas ng motor dito sa Motor Trade. Pero madali naman at magaling din yung serbisyo nila dito. Sa nga lang ay yun yung madami yung formalities at mga pipirmahan ng mga papeles bago nila i-release yung motor. At ito nga sa punto na ito is natapos na yung mga formalities at napirmahan na natin lahat ng mga dokumento at ang person isinuot na ang kanyang bagong helmet. Eh baka Geely yan. Geely nga ba? Geely baka naman.
At pagkatapos
Tapos nga pala nito is dadalhin na natin itong motor na to sa LTO para i-rehistro natin dahil 2 years na pala itong hindi na-rehistro ng una niyang may-ari. So i-rehistro natin ito ngayon pagkatapos nito. At yun, uwi na rin tayo. At maraming salamat nga pala sa mga tao at sa mga viewer natin na walang sawang nanonood ng ating mga video. And patuloy natin tangkilikin ang ating YouTube channel and i-patronize natin ito at i-share natin na rin po natin sa mga bago dito sa channel na ito. Pwede rin natin i-click ang subscribe button sa baba at i-follow na rin and share natin sa mga kaibigan natin. And yun, hanggang sa muli nating mga video na ipopost sa YouTube channel natin. Maraming salamat sa inyo. Maraming salamat din sa Motor Trade Batangas sa pag-accommodate sa atin, at ang person ito is bumaba na nga at pupuntahan na ang kanyang motor. Gilas na gilas na yan. Oh, yan. Sanjo talaga oh. Let's go. At ipopost nga pala ulit natin ng deep motorbike check natin ng motor na ito sa ating YouTube channel. Malamang sa malamang is iba-vlog natin yung mga lugar na ating napupuntahan at pupuntahan kasama ang motor na to. Papangalanan ko na rin nga pala ang motor na ito sa sunod na video, kaya abangan ninyo. Yo mga bro, let's go and always keep riding safe. Let's go!